Nyo ba guys, may na-discover na naman ako. Masarap na fried chicken. Sulit at patok sa masa.
Kaya
Kaya naman dinadayo talaga sila at pinipilahan. By the way guys, nandito nga pala ako sa B.
By the way,
Santos Street, Marikina City. At para tikman ang nagte-trending nilang fried chicken, masyado akong na-curious dito. At dito yan matatagpuan sa Aton's Fried Chicken.
so
Sobrang famous nito kaya excited na ako matikman to. Tara, food check na natin yan. Dami kong gutom today eh. At eto, yung mga price list nila, grabe ang mura ng isang buo, two sixty lang. one thirty naman para sa half.
hindi
Hindi lang chicken ang tinda nila, meron din silang atsara at may rice din silang tinda. Kung wala ka naman cash, no problem kasi may GCash naman sila na pwede kang magbayad.
kung
At yan, umorder na nga tayo ng isang buo kay sir. Sabi guys, napakalaki ng mga manok nila. Jumbo! At alam nyo ba guys, lalo akong na-amaze nang malaman ko.
ko
Abay, nakaka one hundred twenty pieces daw silang nabibenta sa isang araw.
madalas nga daw eh sunod-sunod yung mga customer nila.
Grabe yun, ganun siya kalakas.
Nag-o-open nga pala sila ng alas tres ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. At everyday silang open.
So ayun, finally, ito na yung order natin.
Grabe, ang dami at umusok-usok pa. Solid, diba? Abay, amoy pa lang, panalo na. At thank you din po sa may-ari at pinahiram kami ng lagayan. Tara, food check na natin yan.
Yan.
Sausaw muna natin sa suka.
Okay, first bite.
Wow, napakasolid ng lasa. Ang sarap. Juicy niya. Subo mo, may hiwalay agad yung laman sa buto.
Tapos,
Tapos ang sarap din ng pagkagawa ng suka niya. Good combination. Sobrang goods nun. Quality. At eto, ang pinaglulutuan nila ng chicken. Sayang nga at di namin naabutan. Bale, eight thirty na rin kasi kami ng gabi dumating. At eto naman yung mga last na niluto nila.
at dahil sobrang laki nga ng chicken nila, yan, kasama ko si Boss Rai.
Nag-call of friend ako. At si Boss Marky.
Salamat mga boss sa pagsama sa akin.
Tara mga boss, attack!
Grabe, panalo talaga yung lasa nito.
Talaga siya at parang ka-level niya yung mga sikat na fast food. At sobrang juicy niya talaga.
Ah,
Sobrang hindi makapal sila maglagay ng harina kaya sakto lang.
sobrang lutong pa rin at ang lambot ng laman nila.
Boss Ray, ano masasabi nyo? Boss Budget?
All goods. All goods daw, masarap. Quality, goods na goods. Sulit ang two sixty.
Alam nyo ba guys, napag-alaman ko din sa mismong may-ari. Kung minsan daw, hindi pa inaabot ng closing time, abay,
Abay, sold out daw agad yung kanilang mga fried chicken. Grabe naman yun.
sa bagay, hindi na ako magtataka, sobrang approachable at ang bait din naman ng may-ari at ang mga staff dito.
Kaya
Kaya check out nyo na dito guys sa Atom's Fried Chicken. Dali lang nilang makita kasi along highway sila at located sila
B. Santos Street, Marikina City.
Promise, di ka magsisisi dito at legit na masarap talaga.
Yan, Kitams, may take out pa ako. Pasalubong kila Commander.
So ayun, dito ko na rin tatapusin yung video ko. Hanggang sa muli, aking kabuhat. Peace out to all good gang gang. Shee!
Three.
All good.
Okay.